It's another Beat That production.
Dogtown Project presents.
Bakit ba ganon kung sino pang nagmamahal ng tunay at tapat, ay siya pa ang nasasaktan? Bakit ba ganon kung sino pang nagmamahal ng tunay at tapat, ay siya pa ang nasasaktan?
Mahal, pakinggan mo ang awitin kong ito. Isang gabing pinagpaguran, sana mapakinggan mo. Ba't di ko kayang maalis sa isip ko? Oh, oh.
Dogtown Project presents.
Teka muna sandali.
May tanong ko lang, ikaw ay napatawa lang.
Ba't sa'yo ako'y hibang? Lang ako ay napatanga lang, mahirap bang paniwalaan? Ba't di mo mahula laman ng puso at isipan? Gusto kong maipaabot na minamahal kita, minamasama mo pa, pinaasa-asa pa ako. Ngunit bakit nagmumukha akong walang silbi? Nandito lang ako, mapaaraw man o gabi.
Oo nga pala, di mo ko mahal, di nga pala naging tayo. Ba't umaasa pa rin ako? Oo nga pala, di mo ko mahal, di nga pala naging tayo. Ba't umaasa pa rin sa'yo? Bakit ba ganon kung sino pang nagmamahal ng tunay at tapat ay siya pa ang nasasaktan?
Ba't inibig-ibig-ibig pa kita kung masasaktan at napaluha ang mga mata, ah. Di kumikibo-kibo, oh, oh. Sa tuwing kita sinusundo-sundo, oh. Itigil muna natin ang drama, tama na pagkat sawa na. Di na ko aasa na ikaw ay makasama, makasama. Meron na bang kinakasama?
Nagpapakadisente para iyong mapansin. Hanggang pangarap na lang ba na ako'y iyong mahalin? Tanggapin ang alay kong tsokolate rosas, siling ko lang sa'yo, sa puso mo ay maiposas, maigapo sa pagmamahal na sunin ng ngiti. Ang cute mo talaga, puso ko'y kinikiliti.
Maraming katanungan, maraming kasagutan na kung umibig ka ng tunay siya pang maiwanan. Di maiwasan talaga na sa pag-ibig mabigo. Ganito ba talaga ang buhay? Mundo'y mapaglaro. At kahit na ako'y bigo, maghihintay pa rin sa'yo kasi ikaw lang ang nilalaman ng puso kong ito.
Oo nga pala, di mo ko mahal, di nga pala naging tayo. Ba't umaasa pa rin ako? Oo nga pala, di mo ko mahal, di nga pala naging tayo. Ba't umaasa pa rin sa'yo? Bakit ba ganun kung sino pang nagmamahal ng tunay at tapat ay siya pa ang nasasaktan?
Napakapait, napakasakit ang isang katulad mo. Malabong makayakap ko, minamahal kita. Ginawa mo kong tanga, katulad ng iba. Sinayang mo talaga ang ating pagsasama.
Hanggang dito na lang ba ako, aasa na maging sa'yo? Hanggang pangarap na lang ba na ikay sa'kin at maging sa'yo ako? Di na ba ito maging totoo? Bakit ba kasi nagawa ko pa na magpaloko sa iyo? So please, umalis, di na kita namimiss. Kay tagal kong nagtiis, sa iba ka pa nagpabuntis. Lang hiya naman kung nagpaloko ako nun. Kung minahal kita noon, may bago na ako ngayon.
Oo nga pala, di mo ko mahal, di nga pala naging tayo. Ba't umaasa pa rin ako? Oo nga pala, di mo ko mahal, di nga pala naging tayo. Ba't umaasa pa rin sa'yo? Bakit ba ganon kung sino pang nagmamahal ng tunay at tapat ay siya pa ang nasasaktan?
Dogtown Production.